Hello mga guys! Kumusta? Biyaheng EDSA muna tayo. Charot. Ito nga at aabutin na naman natin ang ating pangarap. Yan. Thank you sa aming driver na si Madam Pastura. Yan. Dito kami sa ahensya, sa agency. Ito ay papunta ng Japan. Konnichiwa! Konbanwa! <laughs> Yan. Susubok naman tayo mga kalodi kung tayo ay papalarin. Ano kaya? Yan, nakakatawa at yung palang good morning ko ay good afternoon na pala. Yan ang aking mga gandang mga kasama at ako ang kabataan dito, charot. Ayan, nagpapaliwanag na nga ang hirap talaga pag ikaw ay mayroong tattoo mga kalodi. Kaya di bali na lang na ang tattoo mo ay nasa loob kaysa sa nasa labas. Talagang ipabubura mo kahit pangalan pa ng jowa mo.
Okay lang naman sana na may tattoo kung tago. Kaya lang kasi pag visible talaga kita siya sa So kung ipaparemove ko, wala namang problema.
Visible.
Kasi meron din kami isa. Sa training na siya, parang third or fourth batch siya, dito din siya. So nagpa-remove na din siya.
Sa Caloocan.
Picturean ko daw kayo ha, sabi niya. Aura. Aura. Ayan, mas maganda. One, two, Oo, dito dali. Makita ni Madam. Yan ang husband niya.
Yung kanya ng husband.
Uy, saan na tayo?
Ang final interview Sabi niya, naka-duty daw ay.
Saan kaya ako sasakay? Kaya hindi na ito.
At syempre, hindi mawawala ang kainan at dahil nga low budget nga si Madam ay dito tayo kay Mr. Chow Pan. Yan. Hi mga kalodi, hi naman si Princess at ayan, ang aming nakalimutan sa labas. <laughs> Ayan mga guys, thank you sa food for today, Lord, at salamat naman sa nanlibre nito. Ha? Ayan, pauwi na kami mga kalodi. Ayan, hanggang sa muli at good luck sa aming lahat.
Yes!
Salamat sa panonood mga kalodi at ayan dahil busog na ako, ayan medyo magpapakit muna tayo at shoutout sa aking basher dyan at kilala mo naman kung sino ka. Yun lang mga kalodi, God bless, bye!